So yun, hi guys, uh, welcome back to my YouTube channel. No, ito yung bago kong channel. And uh, pag-uusapan natin ay about dito sa pag-create ko nitong aking bagong YouTube channel, no. Ito yung first official video ng channel na to, no. <clears throat> Tapos yung unang YouTube channel ko, ang pangalan You Are Great P H. Tapos nung later on, binago ko na, ginawa ko na lang You Are Great. Yun na lang yung pangalan niya. So, kaya ko siya ginawang You Are Great, kung bakit yun yung channel name niya. Kasi parang it reminds you na you are great. Or parang sa sarili ko, I am great yun. Kumbaga bawat isa sa atin, you are great, tayo ay magaling. Yun yung ibig sabihin. So, yung mga video ko doon is all about positivity, um, mga positive quotes to be exact. Kasi yun yung time na nagpa-practice talaga ako, na wala pa akong knowledge about editing, so nagpa-practice pa lang ako. So nag-compile lang ako ng mga positive quotes, then parang slide, pic-, picture slide, parang ganon. Doon ako nagsimulang mag-aral mag-edit. Mga nakailang video quotes muna ako bago ako talaga gumawa ng official na, um, official na parang video vlog. Naalala ko noon na uh, nag-shoot ako mga eleven ng gabi. Tapos inaabot ako ng, nung pag-shoot, umabot ako ng mga alas dos na madaling araw. Nag-shoot pa lang ako noon. eleven hanggang alas dos na madaling araw, nag-shoot ako. Tapos, pagkatapos ko mag-shoot, syempre bilang excited na first vlog ko, inedit ko na kaagad. Yun. Tapos may time na ginagawa ko dahil parang hindi ko makuha yung ano ko, yung desire ko doon sa yung gusto ko maging output. Ginagawa ko, nagre-retake ako tapos ini-edit ko rin. Kumbaga, take tapos edit. Yan, parang magte-take ulit ako tapos i-edit. Isang phone lang gamit ko, ito lang.
Take twelve. Grabe, grabe yung struggle ng paggawa ng video, lalo na kung ikaw ay first timer. Gumawa ako ng script and then nag-shoot ako. Mga struggle na na-encounter ko is nakakalimutan kong patayin yung electric fan kasi pag nagbabasa ako, binubuksan ko electric fan kasi mainit sa kwarto. And then, minsan nagsasalita ako, hindi pa pala naka-on yung camera, hindi pala nagre-record. So, ang haba-haba ng script, hindi naman pala nare-record.
So yun, isa sa mga mali natin, pero alam ko later on, makakaya rin nating baguhin. Tsaka papansinin mo, parang ang hirap magsalita kasi anong oras na ngayon? Alas dos na madaling araw, sinushoot ko to. Bakit madaling araw? Una, tahimik, pera na lang sa mga tilaok ng manok.
Uh, isang phone lang. Di kagaya ngayon, dalawa yung phone ko. Ito yung pinangbibideo ko, tapos may isa pa akong extra. So ito lang yung phone na yon. Tapos ang gamit ko pa, front camera. Maganda lang sa phone na to, um, Realme three Pro. Ang maganda sa camera nito is sixteen megapixel yung ano niya, yung rear. Tapos yung front niya, twenty-five megapixel if I'm mistaken. So ipa-flash ko na lang dyan. So yun. Yun ang kagandahan niya. And then siguro mga alas otso ng umaga. So biro mo, from gabi na nag-shoot ako hanggang alas otso ng umaga ko natapos yung aking video. Tapos nakatulog siguro ako mga alas dose, ganun. Parang excited na excited pa ako sa aking first video nun. So yun. Tapos siyempre, nagse-search ako tungkol sa kung paano maparami yung subscribers, paano yung magandang edit, tsaka nag, yung, yung mga tungkol-tungkol pa sa ano, kung paano ma-monetize, yung mga ganyan, copyright claim. Yan, marami akong sinesearch about sa YouTube. And then naisipan ko na sabi doon kailangan may specific ano ka, niche or specific content sa yung channel. Kaya naisipan ko gumawa ulit ng isa pang channel, which is yung Kuya Ed T and T. Yun yung pangalan ng channel ko na yon. So yung T and T, ang ibig sabihin nun, tips and tricks. So ang, ang plano ko doon nung umpisa is mga halo-halong ano lang, halo-halong tips, mga tips, mga edit tricks, mga YouTube content about you, about YouTube, kung ano yung mga natutunan ko sa YouTube, tas i-share ko lang din pabalik, para mga ganun. Ganun yung naisip ko. Tapos naisipan ko pa dati nun, ano, mga earning apps. Kasi mahilig din ako manood ng mga earning apps nung time na yun eh. So yun. Yun sana yung trip ko nung una dun sa Kuya Ed T N T. Hanggang sa napapansin ko yung mga sinasabihan ko ng T N T, ine-explain ko pa na T tapos N tapos T.
Vlog yan, kuya, vlog.
Ah,
Anong channel mo?
Kuya Ed T N T.
Kuya Ed T N T, shoutout nga pala sa pamilya ko dyan. Shout out! Shoutout Shout out!
Yung iba kasi iniisip na T, tapos N, tapos T, T N T, parang time bomb. So yun. Binago ko na lang ulit, ginawa ko ng Kuya Ed na lang. Pero ang hirap lang kapag may kapangalan ka or same search ka is ano, kailangan ma dumami yung subscribers mo, dumami yung videos mo, tsaka dumami yung views ng videos mo para makapunta ka dun sa top. Kasi pag sinearch mo yung Kuya Ed, ang lalabas sa unang-una si Ed Lapiz. Yan kasi mas ano siya, updated siya mag-upload ng video, tapos mas marami siyang subscribers. Tapos pag in-scroll mo pa, mas marami ka pang kapangalan na Kuya Ed din. Bali nung una, naisipan ko hatiin siya sa tatlong categories, which is yung green, blue, tapos red. Yung red, lahat ng mga YouTube tips. Tapos yung blue, about sa mga apps. Pero yung mga apps na i-share ko nun, about sa mga pag-edit ng apps. Tsaka yung mga ginagamit sa pag-YouTube na apps. Tapos yung green, about sa pagbablog ko ng personal, yung mga gusto kong i-upload na vlog. And then, later on, naisipan ko na hatiin sa, tat-, sa apat. Kasi nung nagkita kami ulit ni Master Eli, yan, friend ko na yan na matagal, matagal na, wala pang, wala pa sa YouTube. So nag-meet kami ulit ni Master Eli. Bale, si Master Eli nasa field yan, um, nasa editing tapos nagsushoot din siya. So yun yung pinakatrabaho niya, freelancer siya. Tapos ngayon, alam ko meron siyang ano, meron siyang full-time na rin na job about sa pag-e-edit, pero may mga racket-racket din siyang freelance. Tapos one time naisama niya ako mag-shoot. Um, tapos pag may mga kailangan siya, ayun, nag-uusap kami. Tapos nakwento niya sa akin or tinuruan niya ako ng ilang mga tips about sa pagsushoot, yan, mga ganyan. Kumbaga kinuha niya rin akong apprentice ng mga nagsushoot siya, yon. Natuto ako sa kanya nun. Kaya naisip ko sa YouTube channel ko hatiin naman sa apat, which is yung yellow, green, tapos red, tapos blue. So yung blue about apps, red is yung shooting tsaka yung YouTube, tapos yung green gaga-, ginawa kong tools. Tapos yung yellow about naman sa ano, sa vlogs. Yung green na ginawa kong tools about sa mga ano yon, yung mga ginagamit sa pagbablog ng mga tools kasi sobrang dami talagang tools. Kasi may, nanonood din ako ng mga tools review kagaya ng mga mic, ng mga wire na ginagamit, yan, yung mga pang-vlogging tools. So yun. And then ngayon naman, nagbago na naman isip kasi lagi ako nanonood ng mga reaction videos. So naisipan ko, ano kaya kung gumawa ko ng reaction videos?
Ta, eh, syempre, nakapo, naka, ano na, nasa mindset ko na na ganun yung setup ng aking ano, eh, YouTube channel. Tapos ngayon, parang ang dami kong gustong gawin na ano, na content. So, naisipan ko na gumawa ulit ng bagong YouTube channel. So, ito na yon, pangatlong YouTube channel, which is yung Kuya Ed na Double K. So, ginawa ko tong Double K dahil nga doon sa mga social media ko, Double K yung ginagamit ko. Kasi may mga kapangalan ako pag ginamit ko yung Kuya Ed. So, ginawa ko, ginawa kong Double K para ano siya, parang unique, specific, yun. So, nung nag-isip ako na gumawa ng another YouTube account, is, naisip ko sana Kuya Ed Mix, M I X, parang halo-halo. Magagawa lang ako ng halo-halo videos. And then, later on, habang iniisip ko, pumasok sa isip ko ulit yung ano, Double K para maging unique. So, ito na yon. So, itong content na, itong channel na to, um, lahat ng mga ideas na naiisip ko na gusto kong gawang video, dito ko na i-upload. Yun, yun yung purpose nito. So, halo-halo na video ito. And then, dito ko na rin ilalagay yung mga vlogs. Yan. Tas, gagawa na lang siguro ako ng mga teaser doon sa kabila para yung mga audience ko doon na gusto rin makita yung mga vlogs ko, yun, pumunta sila dito. So, yun. So, salamat din sa naging client ko, no, sa pag-e-edit. Kaya, natuto talaga akong mag-edit. So, kung mapapansin mo, wala ako ganong ano, wala ako ganong video. Pero, meron akong mga client na ginagawan ko ng video. Kaya, doon ako na ano, nahasa mag-edit. Mga vlogs lang din, mga, ang typical content is comedy. Comedy, personal vlog, ganun. So, yun. Ah, ngayon, munti na sila. <laughs> Dalawa na lang. Dati kasi apat sila. Pero yung dalawa, di gaanong, kumbaga bihira. Tapos, hanggang sa naging isa lang yun eh. Yung isa consistent na nagpapa-edit. Tapos, hanggang sa nawala din. So, yun. Naisipan ko, balik na naman ulit. So, magiging content natin dito is mix vlog. Kaya, yun, <laughs> basahin nyo na lang sa title kung ano yung magiging content natin. So, siguro dito, mag-shoutout na rin ako ng marami, no? Doon sa, ano, naisipan ko, doon sa isa kong YouTube channel, yung Kuya Ed, i-focus na lang yun yung topic nun sa pag-create ng content. So, yun. At dadamihan ko rin yung, ano, yung editing tutorial. Ang una kong mga i-upload ngayon is mga tools. Yun yung mga plano ko eh. Mga tools tapos basic tips sa YouTube. Yung unahin ko. And then susunod ko doon yung ano na, mga editing. Lahat yan, ginag-, ang lahat ng gamit ko cellphone lang. So yun yung gusto kong i-share. Tapos later on kasi, pag nagkakaroon na tayo ng mga gamit, yan, unti-unti tayo mag-upgrade. Ituturo ko rin kung ano yung mga, yung journey na, kumbaga yung journey natin sa YouTube habang tumataas yung gamit natin. Kumbaga habang, habang nag-upgrade tayo ng gamit, ipapakita ko rin doon yung mga upgrade na nangyayari sa atin. Yan, tapos yung mga behind, naisip ko, di ba, pag nag, pag nagsushoot ako, yung mga behind the scene, dito ko i-upload. Yun yung mga ideas ko. So magiging content nito yung mga reaction videos. Tapos naisipan ko na gawa, gawa rin ng mga ilang mukbang. Kasi sarap din manood ng mga mukbang talaga eh. Gusto ko rin mat-, gusto ko rin matry yung mga behind the scene, tapos yung mga gala na vlog. Kumbaga dito ko na i-upload yun. Gawa na lang tayo ng teaser, no? Yun, yung mga ganong ano, mga ganong klase ng video. So abangan nyo na lang yung mga, mga magiging content natin dito. So yun lang, uh, sana nag-enjoy kayo sa <laughs> panonood kahit na parang wala lang tong video, no? So salamat sa panonood. Kung gusto mo magpa-shoutout, comment ka lang sa baba. So yun, kung nakaabot ka dito sa part ng video na to, uh, mag-comment ka sa baba ng hashtag let's go. So yung mga comment na may hashtag let's go, yun yung mga nakaabot sa part ng video na to. So yun. Yun lang muna, ganun lang muna yung ating usapan. So kita-kits tayo next video. Ako nga pala si Kuya Ed. Always remind you, you are great. So yan. <laughs>
Life teaches us to make good use of time, while time teaches us the value of life.
So ang oras ngayon ay one twelve. Ayan. So yun. <laughs> Alauna na madaling araw. Edit na tayo para upload ka agad. Salamat sa panonood.